So hindi po yan fake ha. So ito pwede na ito pampasalubong sa mga marites sa Pilipinas. <laughs> So yan po yung store kung saan mabibili yung Kamsa-Kamsa na shampoo, yung mga branded na shampoo. So yan po yan guys. So katabi po niyan yung City Max. Ayun po yung City Max. So ito naman po yung dati pang Kamsa-Kamsa. So magkatabi lang po yan. So actually, kakabukas lang po niyan. Last month lang po yan nagbukas. So dyan po mabibili yung mga Kamsa-Kamsa na mga branded na shampoo na sabi nga po <laughs> nila is ano daw, fake. So actually na-try ko, hindi naman po siya fake. So tignan po natin kung available pa siya. Let's see po. So yun guys, pasukin natin. So dito po yung banda na yun guys. So dito. So kailangan mag-ingat tayo <laughs> kasi minsan bawal yung video. So ito po yung Lux. Ayan. So 4 pieces po siya. 5 riyals lang po yan. So ayan. 5 riyals. Ayan. So apat na piraso na po yan. So di ba pwede na kayong bumili pang pasalubong. So dito din may ano rito. Ito naman, ito yung Shipa na to, apat na piraso yung malalaki. 5 riyals din siya. So meron din dito ito, anim na piraso, 5 riyals din. So di ba pwede na kayong bumili pampasalubong. At ito naman po yung turmeric na pampaganda. Ayan, yung pag-uwi nyo sa Pilipinas, kutis mayaman po kayo niyan. <laughs> Charot lang guys. Filipino perfume, perfume ba? Cologne. Ayan. So ang dami nyo mapagpipilian pampasalubong. So guys, dito po yung mga shampoo na tagpo 5.75 riyals. So ayan. So available pa po siya. Ayan guys. Hindi po siya malaki, nasa 190 ml lang po siya. So branded po siya ha, hindi po siya fake. So wala pong fake dito sa Saudi. Pati po itong Sunsilk, ayan po. So 5.75 riyals lang din siya. Ito naman, nasa 180 ml. So maliit lang siya, kaya medyo mura. So ito Dove, 5.75 din siya. Ayan guys. So pwede na kayong mamili ng pampabagahe. So available pa rin po siya hanggang sa ngayon. So ito naman yung Pert. So ito Pert, gawa din po siya ng Procter & Gamble, I think. Ayan. So 5 riyals din po siya. So ayan, super mura na po. So ito naman yung mga malalaking shampoo. Tignan natin. So ito, yung malalaking shampoo. So medyo malaki po yung size niya, nasa 390 ml. So ito po medyo mahal siya. So 1150 riyals. So ayan, ganun din po yung Dove. Ito, Dove. So malaki din po siya, nasa 400 ml po. So matagal pa po yung mga expiration niya, nasa 1150. So ganun din yung Pert.
So dito makikita nyo, sabi nga po ng mga <laughs> viewers, ng mga kababayan, fake daw po. So hindi po yan fake ha. So ito pwede na to pampasalubong sa mga marites sa Pilipinas. <laughs> Sarap. So napaka ano na siya, appreciated na siya pag ireregalo nyo to. <laughs> 5.75 lang, 60 pesos. So aside from that, meron pa rito mga ay, mga malalaking shampoo, ayan. So nagkakahalaga po siya ng mga 5.75. So ito super laki. Aloe vera shampoo. Ito din naman yung Vatika. So ayan, Vatika. So nasa 10 riyals lang din. So yun guys, ito naman yung mga hand soap. Ayan, etong sabon na to, 2 riyals. Ganito 2 riyals. Oh. Tapos yung ganitong Tide, nasa 26. So mura na siya. So, pero ang bet ko rito yung mga shampoo na tatag 5 riyals. Saka yung sabon na tag 5 riyals. Pares itong Lux na to. 5.75. So, ito, 11.50 yung Lifebuoy. Ito naman mga toothpaste. Ito, ayan. 5.75. So, ayan guys, that's all. Dito po yan sa may Baghdadiya. Malapit sa City Max and Kamsa Kamsa. Thank you for watching. Please don't forget to follow.